Ngayong araw, pupunta tayo sa Ukay Ukay. Ayan, let's go! Ayan, so pagbungad mo, pagpasok mo dito sa isang ukay-ukay dito sa Australia, ayan, makikita mo na agad yung mga dresses at mga accessories. Meron din silang mga gown, which is very affordable, I think so. So, it really depends sa design. Ayan, mostly donated lang to ng mga mayayaman. Ayan siya, mga dresses. Ayan, katulad nito, medyo pricey siya, pero ano naman, maganda siya kasi branded. So, ito yung mga siguro once lang nila nagamit and then they don't want it anymore. Ayan, ito naman example, medyo mura lang siya, $13. Ayan, maganda na siya for attending a occasion. Ayan, maraming choices din talaga. Ayan, katulad nito, nasa $25 lang siya. Dahil mag-winter na dito sa Australia. So, ayan, affordable na siya. Nakakatuwa din kasi color coding yung kanilang setup. Ayan, color pink. Meron din silang blue and assorted. Ayan, malaki siya. So, dito talaga kami bumibili. Ayan, katulad nito, may tag pa talaga siya. Meaning, hindi pa talaga siya nagamit. So, ayan. So, talagang sulit naman ang pagpunta dito. Yun nga lang, sulit ka din talagang mamimili. Ayan. Ayan. So, may mga shoes din sila na choices. May mga books din talaga na talagang wow, ayan. Here. That one ang ganda for story time sa mga bata. Ayan, may mga glasses din talaga sila for wine at mga appliances. Ayan, katulad nito, meron din silang mga recipe na affordable lang. Ayan, mga picture frame. Kasi mas mura nga naman dito kaysa naman pupunta ka sa department store. Ayan, may mga piano din sila. Ay, umaandar. Oh. Ayan, meron din sila mga pang kids, sa mga pang bata na shoes at kung ano-ano pa. Ayan. Kailangan lang syempre labhan. Ayan, mga books na learning. Ayan. Malaki siya, in fairness. Medyo busy ngayon dahil Friday. Ayan, meron din silang mga box. And then, dito kasi hindi ka pwede-pwede basta mag-donate. Kailangan maayos pa at saka mabibenta talaga. Pwede din mag-piano. Ayan, cute.
Ayan, may mga branded din sila. Katulad niyan, Spirit. So, which is good naman. See? Mga chairs, pillows. I think most naman meron sila dito. So, talagang matyaga ka lang mag-ikot to find whatever you like. Yan. And then, ayun yung stock nila sa loob. Meron din silang mga authentic talaga na mga shoes. Yan, if you could see, di ba? Authentic. Ayan, meron din silang mga pang-coat. Ay, yan, so cute. Here we go. So, ayan yung counter nila. Punta na tayo doon kasi we gonna buy this. They also have a mga shades. Ayan. Dahil tapos na tayo, let's go out. Ayan yung counter. Let's go out. Here we go. Tadan! Ayan ang Vinnies. So, that's all for today. Thank you all for watching. Ayan. So, ito naman yung donation accepted here. So, ayan. Dito nila iiwan yung mga di na nila kailangan na pwede pang ibenta. Ayan. Saturdays. At try natin yan. Ayan yung mga, yan. O, diba? That's all for today.